Ang ibabahagi ko naman sa video ito kung paano pabungahin yung sili na walang bunga. Hindi lang basta mapapabunga, mapapabunga rin natin ito ng marami. Ito ngayon ay ibabahagi ko sa video ito. Ito yung tanim kong sili na walang bunga, kung meron mang bulaklak, kunti lang. Dahil nga siguro sa madamo. Ito rin yung ginawan ko ng video na pinatay ko yung damo sa pamamagitan ng asin at abono. Kung gusto niyo mapanood kung paano ko pinatay yung damo na hindi naapektuhan yung tanim nating sili, ilalagay ko na lang yung link sa description box. Pagkatapos ko kasing maisprayan, meron pa akong ginawa dito na maaaring dahilan kung bakit nagkaroon siya ng maraming bunga. Hindi ko rin inasahan na magkakaroon ng maraming bunga dahil sa ginawa kong yun. Ang una na nga po natin ginawa dito, pinatay natin yung damo. Ito ang maaaring isang dahilan kung bakit dumami ang kanyang bunga. Dahil sa nawalan siya ng kaagaw sa sustansyang makukuha niya sa lupa sa pamamagitan ng herbicide gamit ang asin at abono. Maaari rin naman tayong gumamit ng ibang klaseng herbicide na mabibili sa agricultural supply sa inyong lugar. Mas mainam kasing patayin ang damo ng sili sa pamamagitan ng herbicide para hindi maapektuhan yung ugat ng sili. Kapag kasi binubunot yung damo, lalo na kung nakatabi sa sili, maaaring maapektuhan yung ugat ng sili. Lalo na kung malaki at malalim yung ugat ng damo. Kaya hindi nakukuha ng sili yung sustansyang nakukuha niya sa lupa dahil nasisira ang ugat, na siyang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng kulot yung sili. Ang kainaman pa kasi kapag namatay yung damo sa pamamagitan ng herbicide, pati yung ugat namamatay dahil nagiging buwagag ang lupa. Kaya nagiging magandang daloy ng hangin papunta sa ugat ng sili. Pagkatapos kong mag-spray ng herbicide, sumunod ko namang ginawa, naglagay ng abono. Ang ginamit ko naman ditong abono, kombinasyon ng Unik sixteen at Nitrabor ng Yara. Inilagay ko yung abono pagkatapos na pagkatapos kong mag-spray. Buhay na buhay pa nun yung mga damo, hindi pa patay. At wala pa ring bunga. Dahil nga sa backyard lang ako nagtatanim, kaya bumibili na ako ng per kilong abono. Ang kainaman dito sa amin, meron nagbebenta ng Nitrabor at Unik sixteen na per kilo. Medyo may kamahalan nga lang dahil mahigit sixty isang kilo. Pwede rin makabili nito ng per kilo sa online shopping tulad ng Lazada at Shopee. Ang mainam kasi sa Unik sixteen, meron siyang urea, phosphorus at potassium. Ang ginagawa ng urea sa halaman, pinapabilis niya yung paglaki ng halaman at pinabeberde niya yung dahon. Ang phosphorus naman, pinapaganda niya rin yung ugat ng halaman. Ang ginagawa naman ng potassium, siya ang responsable sa pagpapabulaklak at pagpapabunga ng halaman. Nakakatulong din ito para maging makapit yung bulaklak at maging matamis yung bunga ng halaman. Ang nitrobor naman, kombinasyon ng calcium at boron. Ang calcium, nakakatulong din ito sa pagpapabulaklak at pagbunga ng halaman. Nakakatulong din ito upang maging matatag ang halaman sa pabago-bagong panahon. Ang kombinasyon naman ng calcium at boron, tumutulong ito para hindi magkaroon ng sakit na laptos ang sili. Yung nagkakaroon ng bulok sa bahagi ng bunga ng sili.
Ang ratio naman na ginawa ko dito, one is to one. Sa isang kutsarang Nitrabor, isang kutsara ding Unique sixteen. Kapag nailagay na, saka naman haluin. Ang dami naman ng nilagay ko sa bawat puno. Mahigit isang kutsara pero hindi naman lumampas sa dalawang kutsara. Pagkatapos mabunuhan, saka ako diniligan. Hindi na ako dito nag-spray ng foliar fertilizer at insecticide dahil wala naman insekto. Dito na nagtatapos yung video natin, sana meron kayo natutunan. Pero bago ko lubusang tapusin, sana huwag niyong kalimutang taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video. Marami pong salamat sa panonood at pagpalain kayo ng Panginoon.